So, ayan na. Malapit na tayo. Ayan, konting kembot na lang. So, ayan. Ilang oras na lang. At makakauwi na tayo. Ayan, excited na yan. Ayan na. Saan na tayo? Ayan na, nakikita nyo ba ang sinasakyan ko? So, ayan. Malapit na. Sige, silip-silip lang tayo dyan sa gilid-gilid. Ayan. Makikita. So, ayan, nakikita nyo yung nasa paligid. Ayan. Kanya-kanya ng upo sa kanilang number of seat. So, ayan. Dahil malapit na tayong lumipad. So, ayan na. Prepare na kayo ng inyong mga gamit. So, ayan, makikita nyo yung mga kasamahan ko dyan. So, ayan, nag-aayos na ng kanilang upuan. Ayan na. Dahil excited na siya.